Happy New Year po sa lahat. Dito po yung aking group mga group, yung, yun, yun, yun. Yung, yun. Lima. Lima kami anong pang-anim si ano, Polo. Hindi nakarating si Lloyd. À cái là cũng bằng Permission. Nếu như một câu nói có thể khiến tôi nói không anh em gặp anh biết

eight one two three four five six seven eight eight seven six five I will go Robert. Oh, Pupuin namin na uh, sumba version po, hindi po pang dance contest uh, para po makasunod po yung mga bata, matanda at yung mga gusto pong matutong ng step.

i yeah. Pinawisan kami. Wala practice eh. Hindi sumama si Shimo. Ayun. Ito na, sasama na. Nang ano, si Polo ay sumama. Si Lloyd, wala. Pauwis na kami. Ayun, ano, first stanza lang muna. Ayun na, pwesto na. Ang grupo namin oh, tingtang mo no, ah. <laughs> oh. Oh, sampu naman mo, one mo. Ayun sila oh? Praktis. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ah, uh, ilang Oras na lang, papalit na po ang tao. Sana maging okay po ang pagpasok ng 2023 sa atin. Ah, mula po sa aking pamilya at sa aking grupo, The Gracious Dancer at The Moves. Ah, kami ay bumabati ng Merry Christmas and Happy New Year. God bless po. Ah, ingat po. See you po sa aming next video.